Mga bagay na hadlang sa iyong mga pangarap. Una, paghahambing ng sarili sa iba. Pangalawa, pagtingin sa mga pagkakamali bilang pagkabigo. Pangatlo, hindi ginagawang prioridad ang mga layunin. Pang-apat, pagsuko bago makita ang mga resulta. Panglima, takot sa pagkabigo. Pang-anim, pagiging perpekto. Pampito, pagkakaroon ng mga excuses o alibay. Pangwalo, mga kaguluhan ng isip at pagkayamot. Number nine, ayaw umalis sa comfort zone. Number ten, negatibong mindset at kulang sa focus. Number eleven, binabalik ang nakaraan. At pinakahuli, number twelve, pagpapaliban ng mga pagkakataon. Yan ang mga bagay na nagiging dahilan o pumipigil sa iyong mga pangarap. Sabi nga sa aklat ng mga Kawikaan ten verse four, ang masipag na kamay ay nagdadala ng kayamanan, ngunit ang tamad na kamay ay nagdudulot ng kahirapan.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.
Bye-bye!
Much love from Little Yas to each of you. Content creator making videos on the World Wide Web. Hope I made you laugh and think. Get out of your head.